Paano magparallel sa dalawang battery? At ito po, 12 volts na bulb LED. So bali mas tipid po kasi to, yung mga 12 volts kaysa yung 220 volts, tapos gumagamit ka pa ng inverter, no? Kahit na wala ka ng inverter, pwede ka makapag-ilaw ng maliwanag. At ito nga po, yung ating 12 volts electric fan motor, no? Yung sikat na sikat ngayon. Ayan, kinonvert ko na siya, no? Sa ating electric fan na sira yung motor. Yon, ito po yung 12 volts niya nasa loob. Tapos meron tayong gamit na dalawang klase na SCC, no? So bali ito, na-vlog ko na nung nakaraan. Ito na naman yung ating na-vlog, no? Iyon, mas okay po ito, 30 ampere. Tapos meron tayong ELC, syempre, subukan natin yung 12 volts electric fan motor. So mga ka-repairman, no? Huwag ka na magpapaiwan. Marami sa atin na gumagamit ng solar panel dahil sobrang init ng panahon, no? So the best po ito dahil makakasave ka nga. Dahil ito mga ka-repairman, yung ating incubator, no? So yung ating incubator, nagpapagana po dito ay solar panel. Ayan, no? So nag-automatic po siya, 37.9. Tapos mag-on siya ng 37.2. Yon. So meron na pong itlog sa loob yan. Ayan. Subukan natin to mga ka-repairman, no? 21 days. So abang-abangan niyo po, no? Ayan. So May 5 po ngayon. Nagpapagana po dyan ay inverter. Grace, may bumibili. Ayan, no? So bali inverter po nagpapagana dyan sa ating incubator. Ito po. So bali yung voltage niya mga ka-repairman, kahit na may nakaload ay 100% po yung battery, no? Yan sa ilalim. Yung taas naman, 13.4 volts yung laman ng battery. So yung battery gamit natin ay battery ng sasakyan, no? Lead acid. Dahil wala po tayong budget. Okay lang din naman yan. Tapos meron tayong gamit na inverter na pure sine wave na 1,000 watts. Dahil nga po 220 volts yung ating ginawang egg incubator.
Likod.
Yon, no? So bali nasa wall natin kung paano gumawa ng incubator, no? Yung full demo tutorial. Tapos ito naman ang ating content sa ngayon, no? 12 volt setup po ito na parallel connection sa battery. Yon, tara, assemble na natin, no? So bali ito po yung ating solar panel na 30 watts, nabili ko sa online ng 1,000 pesos. No, 30 watts po 'yan. Tapos ito naman 350 pesos SCC, solar charge controller. Tapos kung meron kang battery na second hand na good condition pa, nabibili sa junk shop, okay lang naman yan, no? Kung wala po tayong budget na tulad ko. Pero kung may budget po kayo, syempre mas maganda kung battery bago. Okay? Tapos ito mga repairman, 95 pesos. Ito naman ay yung motor na 12 volts ay 175 pesos. Tara, gawin na natin. Yan, no? So bali, i-focus ko na maayos yung camera para mas malinaw. Yon. So bali unang step, gagawin natin parallel connection yung dalawang battery. Okay, ibig sabihin ng parallel ay same polarity. Okay, so positive to positive po tayo.
Yan. Tapos, negative to negative, no? Kahit magkaiba yung ampere ng ating battery, okay lang yan. Pero syempre, ako mas maganda kung same ampere, no? Kung same ampere, ay mas okay po. Pero kahit na magkaiba yung ampere, okay lang din na i-parallel connection. Yon. So, yan po yung ibig sabihin ng parallel connection, no? Positive to positive, negative to negative. Yan. Pagsamahin lang. Okay? Tapos, sunod na gagawin natin yung SCC. Tara, install na natin yung SCC, no? Solar Charge Controller po ito. Ayan, no? So, ito po yung ating battery connection. Okay, lay ko rito para nakikita po ninyo, no? Yun. Ayan, no? Alright. So, yun. Ang ating SCC ay ganun din po dito, no? Ganun din yung pagkaka-layout. Meron siyang mga positive, negative. So, ito yung ating positive. Ito po yung solar panel. Positive, negative, no? Ito yung ating battery. Positive, negative. Ito yung ating output. Output po na 12 volts, no? Positive, negative. At paano mag-set up ng ganitong klaseng SCC? Panoorin nyo to, no? Yung volts na magka-cut off po siya, mamamatay po yung kanyang 12 volts, no? Kapag low voltage. Kapag naman yung regular na voltage na output, set natin. Okay, ito po yung output ng positive, negative na 12 volts. So ito po, no? Naglagay ko ng 12 volts ay ng ano, ng fuse. Ayan, no? Fuse, ano po to, na 5 ampere, no? Iyon. So bali unang lalagay natin yung unang connection, yung battery. Ito. So ito yung positive at negative. So battery muna tayo. Ito yung positive na ating ginawang parallel connection. Ayan, nakano po tayo, no? Parallel. Tapos yung negative, ito. Ayun, kapag na-connect na po yan, meron nang lalabas na indicator voltage sa ating SCC. Ayun, so ibig sabihin, yan po yung laman ng battery, no? 13.4 volts. So ngayon, ito naman ang sunod na i-connect natin, yung ating solar. Ito yung positive, ito po yung negative. Okay, so positive po tayo. Ito yung ating solar na wire. So positive red, ito. Na, kumupas na po siya, hindi na nakulay red. Yan. So dito po lalagay yan sa positive ng ating solar. Tapos sunod, dito po yung negative. So negative po tayo. Ayan, solar po ito, no? Ayan. Kapag po yan na-connect na, meron na pong lalabas na solar indicator. Ayan, lumabas na po siya. Yung solar indicator, ibig sabihin charging po yan, no? Okay, so ngayon, ang setup natin, yung kanyang output. Ito yung output niya, no? DC. Okay, so ganito yung output na low voltage tsaka yung regular voltage. So bali, ituruan ko muna kayo kung gusto nyo i-full charge yung battery na 14 volts. So ganito lang, no? Ayan, ito yung kanyang set. Ayan, nagbi-blink po yan, ibig sabihin yung kanyang full charge, no? 14.4. So kung gusto mong gawin na 14 volts lang, ay ganito lang gawin mo, no? So press, tapos long press. Ayan. Tapos down.
Ayan, 14 volts yung kanyang full charge. Tapos long press again. Okay, wait mo lang. Ayan, no? Tapos, i-check natin yung kanyang full charge. Ayan, nakaset na ng 14 volts. No? Tapos, yun naman output niya dito sa may DC. Select natin. Okay, so bali press lang natin. Press pa ulit. Ayan, no? So, ibig sabihin, ito po yung kanyang lumalabas na output, no? Na 12 volts. Yon, no? So, tama po yan. Halimbawa, gusto mong palabasin na 12.2 volts yung output. Ganito lang. Ayan, long press. Yon, tapos up. Ayan, 12.2 volts yung output, no? Na regular. So, ngayon, yung low voltage naman, kapag umabot ng low voltage ay kusang mag-off po ito, yung output, no? Para hindi masira or hindi ma-drain yung inyong battery. So ganito lang, no? Ginagawa po talaga to para hindi ma-drain yung battery, no? Kasi kapag umabot ng 10 volts yung battery, ma-drain po siya, no? May possible na masira po yung battery or ma-low quality. Okay? So i-set natin sa SCC yung kanyang voltage off. Ito yung full charge niya. Ito yung regular na output. At ito naman, no? Yan, yung low voltage. So yung low voltage niya, iselect ko ng 11.5, no? Or, okay, so 11.5. Ayan, halimbawa, yung gusto niyo low voltage, 11.5, no? Or halimbawa, gusto niyo low voltage, 12 volts. Okay, long press pa again. Ayan. So, ayan, no? Yung maximum niya ay 11.5 lang yung low voltage niya, no? Ayaw na, oh. So, ayun, ibig sabihin, ayan ang inyong low voltage. Kapag umabot ng 11.5, mag-o-off na po dito. Dito, hindi na siya gagana, no? Ayan. So, ngayon, subukan natin, i-load natin. I-load natin yung ating 12 volts na LED. Ayan, ito yung ating positive, red, yung may fuse. Tapos, yung ating negative. Ito. Ayan, tapos mga repairman, ito yung bulb, no, nabibili sa online, 95 pesos, 12 volts po ito. Na, ayan, na 12 volts na 12 watts. Ang lakas niya, oh, 12 watts. So ngayon, ito yung kanyang positive. Ito yung negative niya, no. So bali negative po lagi dito sa gilid. Ayan, ito yung positive natin, yung may fuse kanina. Dito po yan. Ayan mga repairman, liwanag, no. So pwede ka magtipid sa kuryente pag gamit mo to, no. 12 volts to mga repairman. Mas tipid to kaysa 220 volts. So tapos, paano i-connect dito sa ating ceiling receptacle? Siyempre, lalagay mo ng fuse yan, no? Or lalagyan mo ng switch. Yung switch, ilalagay mo siya dito, siyempre. I-cut mo to, no? Habaan mo to para magpunta sa ilalim ng yero or sa bubong, no? Yon. Pwede mo siyang lagay ng switch kahit isa lang. So positive mga repairman, laging tandaan, ito.
Yung gitna, no? Positive. So ibig sabihin left tayo. Ito yung connection natin. Yung negative naman, ito, no? Yung right, negative. So left po tayo sa positive, ito. Yung gitna, left. So yun po dito, no? So ilalagay natin dito yung ating positive connection. Yon, higpitan lang natin para maipakita sa inyo ng maayos, no? So kayo na maglalagay ng switch kung saan nyo gusto ilagay. Yan. So bali negative na po tayo at para masubukan na yung ating 12 volts electric fan motor. So ganyan lang po kadali, no, na magparallel at connection ng SCC. Yan, subukan natin, iilaw na to. Yan, no, mga repairman, legit, napakaliwanag po yan, no, kahit na madilim. Yon. So bali ito. Sunod na step na gagawin natin ay yung 12 volts electric fan motor. So yung 12 volts mga repairman ay kailangan lagyan mo rin ng switch, no? Siyempre, para meron siyang on-off. Yan, kahit wag mo nang lagyan ito ng speed controller, okay lang, no? Yan. So paano gumawa nito? Nasa post, nasa wall ko po, no? Nasa profile. Kung paano gumawa ng 12 volts electric fan motor gamit ang sirang motor ng electric fan natin sa bahay. Kapag ang ikot ay baliktad, ilipat mo lang sa kabilang wire. So halimbawa, ang ikot ay baliktad, no? Subukan natin. Ayan, gumagana na siya. Ang lakas, no? So lagyan ko ng LC para yung ikot malaman po natin, no? Ayan. So hawakan ko siya. Ang lakas niya, oh. Ayan, mga ka-repairman, no? So walang lock siya, kaya sumasabay yung ikot ng shafting, no? Walang lock. Yan, pero kahit na walang lock yan, masubukan natin, no? So kuha tayo ng electrical tape para masikipan lang natin yung kanyang shafting dahil sumasama siya, no? Yon. Okay, konti pa. Yon. Subukan na natin. Yan, no? Ang lakas mga ka-repairman, no? Sa video parang mahina, pero sa personal napakalakas po niyan. Ayan, no? Dinig yung hangin talaga. Lakas. So kapag ang ikot ay baliktad, so ilipat mo lang sa kabilang wire yung ating connection ng 12 volts electric fan motor.